Ay! Mao na nagkulatan nimo?
Mao na pre, kana nakapulo oh.
Pre! Brilyante ng apoy!
Abi pa naman ako nagundang na ka. Nagsige pa na gihapon ka. Sayap, sayap, sayap.
Kinsay gahi niya?
Ang gawas mo! Gusto may gubot!
Asa naman itong mga gahi nga mga gang dere? Panggawas mo!
Boss, ang mga gaang dire murag nangurog sa tuwa.
Kisa di manguro ka na. Nakuyo mo kay kag porma.
Boss, mas kuyaw kag porma. Dura man ay Montepara. Boss, sa unahan ta, basig nanago na sila.
Tara!
Boss, murag na nagtambay, hambog kay naong oh.
Choy, apil ka sa halang-halanggang.
Ha? Unsay lang halanggang boss? Nagtambay ra man ko diri.
Porma pa lang daan, boss oh, hambog na kayo.
Choy, chinilas nimo, murag membro ka sa Spartan Gang siguro ba?
Boss, tanawang porma boss, gisundo ka tong signature, gibalipod.
Choy, ngano gilubag nimo na imong Crocs? Palag ka!
O gilubag ni boss. Unsay pasabutan na?
Ang pasabot anang gilubag, nangita ka gubot.
Unsa man, mukasa ka!
Boss, di ko mangita gubot. Pero kay nangita mo nimo gubot.
Hala, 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 boss. Naghukas oh.
Da, hukas-hukas pa! Choy, gamay na nasumbag nimo, mga bali na ka! Kita ka ni mga tiya na mo! Ang imuha, tanawa!
Wala na sa tiyan. Naa na sa kusog.
Uti kamay ka musukol yun! Trabaho
Ah, dali, Choy.
Sige! Busukol ka?
Sige, basig nagtukag di ko musukol og diwang.
<laughs> Uli dito ah! Tawagay mo mga tropa, lakaw!
Banday lang mo
Boss, tara sa unahan, mamiktos na punta.
Pre, pre, tabangi ko be.
Say problema nimo, gihangak man ka.
Kulata ko dito pre, sa mga chuy ba?
Wada ka ni sukol, mura man kag dili halang-halang gang.
Saan pagsukol nga gahi kayo?
Basig nag una-una siguro ka.
Wala man pre, nakitaan mo ko nila nga bali akong tsinilas.
Kabalo ba ka unsay pasabot ana? Nangita ka gubot.
Tabangi ko be.
Nahala, tara. Ay!
Boss, nibalik ang isa, pero nagdalag kauban. Hoy, mga Choy!
Hoy, Bod! Mao na nagkulatan nimo?
Mao na pre, kana nakapulo oh.
Pre!
Brilyante ng apoy! Ay, samok pre! Ako si Hagorn!
Da, nagdala man gali kauban, buang pagyod. Tara doktor oh.
Pre! Abi pa naman ako nagundang na ka? Nagsige pa na gihapon ka?
Sayop, sayop, sayop!
Dok, imong pasyente oh, kuhaan na.
Dong, dali na dong, itakas na pud ka ba?
Suyop ta, suyop!
Dok, dali ah, dok, basi mulala pa na ba?
Suyop, suyop, suyop na, suyop, suyop, suyop!
Dong, dali na diri dong, dali na dong. Dali na. Choy, ikaw diha.
Yawa na! Hablog tarong tong kauban!
Wagi makalubig na mo, bisa kinsa.
Buknoy! Kustan! Inyong tambal at timana!
Saman, sukol ka? Huh?
Boss, atong mga nurse, naana.
Unsa man? Suyop ni, suyop.
Dali na, dali na!
Suyop! Suyop!
Buang pre mo!